Good morning. Andito ako ngayon sa Rizal Park, guys. Kasi may naayos na papers ang hubby ko, so kasama niya ako, ah, tapos hindi na ako sumama sa office. Nagpaiwan na lang ako dito. Last time kasama ko dito si Kat, nung wala siyang pasok nung same break niya. So ngayon mag-isa na lang ako. Si Bossing is nasa office, may hubby, nag-aayos siya ng mga papers niya. So sabi ko dito na lang ako mag-wait sa kanya kasi ayan, mas gusto ko dito. Luneta Park. Mas maganda dun guys sa kabilang side. Pero dito ako pumunta kasi medyo kaunti yung tao. Kasi dun sa kabilang side guys, napakaraming tao dun. Dito kaunti lang, oh, ayan, di ba? May peace of mind. Tapos dito tayo sa Children's Play Garden. Ang cute naman. Naalala ko yung kabataan ni Kathleen na lagi akong nasa ganito. Laging nasa playground. Ayan. Ayan, may mga kids na naglalaro. Naalala ko si Kathleen nung bata pa siya. Ayan. Ganyan din ako dati. Mas kaunti kasi dito guys yung tao. Dun sa kabila, mas marami dun eh. Pero mas masarap din doon tumambay kasi ano, malamig, tapos napakarami ring puno. Pero dito, okay din naman, pero mamaya-mayang tanghali na, so mainit na rin siya kasi ayan, oh, sentro siya ng araw kapag tanghali na. Punta tayo dito sa Kalabaw, sa Luneta Park.
So, eto si Kalabaw <laughs> guys. Ayun. Mas maganda dun guys, sa kabilang side na yon. So, tinatamad kasi ako kasi tumawid tatawid pa. Ayan, doon. Mas maganda doon. Mas maraming upuan, presko. Mas maraming tumatambay doon guys. And then marami ring foreigner doon na nagtatambay. Yan. Makikita, makikita niyo yung mga foreigner na nandoon sila. Yan. Ito si Kalabaw. Pag sinipag ako tumawid doon, tatawid ako. <laughs> Last time nung kasama ko si Kathleen, nandun kami. Doon kami nag, nag-wait sa daddy niya. Doon namin hinintay si daddy niya. So mag-isa lang ako kaya tinatamad akong tumawid doon. Ang daming foreigner sa kabila pag doon. Dito pagdating ng hapon yan, marami na rin. Maraming tao dito, lalong-lalo bu ah, Saturday, napakaraming tao siguro dito. Bye-bye muna guys, mainit na dito sa pwesto ko. So naglilibang-libang lang ako habang hinihintay ko ang aking hubby. Maya-maya nandito na rin yun siya. Thank you guys for watching.